Hi mga cowboy, good morning inyong tanan mga cowboy. Di na po taron sa basakan, kalingaw na po ta diri kuri-kuri nga ning mga akong gidala nga kuan tangki mga cowboy. Kalingaw di ko diri og mga kuan mga cowboy, kanang uroy kining spray mga cowboy. Kalingaw di ko spray ani kay para sa mga uod baka daghan kayong uod siya akong atiman nga kuan basak mga cowboy. Ay lantaw-lantaw lang sa muda mga cowboy kay kalingaw sa ko diri og kuri-kuri nga ning kuan tangke mga cowboy. Di ada na dapita mga area mga cowboy, diri dapita sa Kabasa, barangay Sitio Kabasan, Barangay Elevado, Matalom, Leyte mga cowboy. Sa katong nangutana sa ako nako kung taga asa ko, taga Kabasan di ko mga cowboy. Daghang salamat mga cowboy sa nakasubaybay sa akong mga content mga cowboy. At daghang salamat pod sa at lahat kong mga followers. At lantaw sa mga cowboy kay maniho sa ko dire. Sikading, sikading, palipad, lipad, palipad, lipad. Sikading, sikading, palipad, lipad, dumadapo sa sanga. Sikading, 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 pumatong sa sanga. Ang sikading, sikading, sikading. Lumipad ang isa, dalawa na lang sila. Sikading, sikading, palipad, lipad, sikading, sikading. Daghang salamat mga kaboy, diha ra kutob. Hi, good morning mga idol, mga cowboy. Diyan na punta pa daw na punta ron manawat sa tuba karong buntaga mga idol. Kaya akong sanggutan ito, hibaw. Atong sakon mga idol. Tara mga idol, ubanan ko ninyo mga idol mananggot. Manawat og tuba mga idol. Let's go. Good morning mga idol. Diyan na punta ron sa imabaw sa sagutan mga idol. Nanggot na punta mga idol. Lapdos na punta mga idol og kuha tag tuba mga idol. Ako sa ning malbaran mga idol ha. Atong bag-ong sanggutan mga idol. Medyo gamay pa nagsod mga idol kay bag-o pang sanggab mga idol. Nagsod tuba mga idol oh. Wa pa naka puno mga idol. Tunga pa mga idol. Bago pang lagi na yung sanggab mga idol. <clears throat> Akong ihuwad niya rin mga idol. Ang atong tuba. Ah.
Wa salamat tanang dagkawit mga idol kay gamay ra magsud atong tuba mga idol. Na mga idol oh. Usa ka puno. Medyo gamay pa mga idol. Nasa usa ka bowl pa ni. Na siyempre mga idol, atong itaktak mga idol. Atong itaktak na atong kuan kay atong hinluan. Na siyempre mga idol, di mawa dyan ang pang kikhi na to sa atong kamog-kamog sa atong kuan sugong. Ato jud hinluan mga idol karong lami kayo imnon mga idol. Atong tarungon og hinlo mga idol kay ayun na nagtilaw na to idol, nag-inom na to. Nakaingon ta nga yummy. Kinilaw na lang kulang. Lami ni mga idol kining bag-ong dawat ni isuka sa nang kuan. Suka sa kanang kinilaw nga wapa iliphe ugapo nga na. Pamahaw na ba ang tanan mga idol? Hinaot ko mga idol nga naamo sa mayong himtang or nandyan kayo sa mabuting kalagayan kung nasaan man kayo nga sulok na kung saan man kayo na sulok ng mundo ngayon. Sana happy kayong lahat mga idol. Adlaw Miyerkules mga idol. Happy Miyerkules sa inyong tanan mga idol. Di ata sa inyong mabaw sa inyong papawid mga idol. Kalingaw tangari kuri-kuri mga idol. Sa kong mga followers, sa tanan kong mga followers idol, sa daghang salamat ninyo mga idol nga nakaabot ta og 10K followers. Shout out ninyong tanan ha mga idol. Kutob sa nakapanood ng akong content mga idol. Maraming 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 salamat sa inyong lahat. Nandito na po si Cowboy. Ang cowboy nga mananggiti. Atong hinluan mayo mga idol. Kaya aron jud nga lasado lasado ang atong tuba ba. Aron walang masasabi yung makainom sa makapag-inom sa ating tuba.
Sa katong mga followers na ko dahil mga idol sa diha sa kuan Mindanao. Shout out ninyong tanan mga idol. Labi na dito sa Cebu, diha sa Iloilo City. Tanan-tanan mga idol, itong mga followers. Good morning yung tanan mga idol. Sa mga solid supporter ko mga idol, daghang salamat kanyong tanan mga idol. Labi na sa katong nag-share o nag-comment, lalo na sa katong nag-like. Maraming maraming thank you, thank you sa inyo mga idol, sa inyong panonood, sa inyong pagsubaybay sa akong content. Mga na itong kinabuhi mga idol. Bisan tuod kini og ginagmay ra ni atong kuan mga idol, atong pangita. Ang importante marangal mga idol. Hindi tulad ng iba dyan na ano, hindi ko na lang tuloy idol kay baka ano pa tayo, maipit. Shout out pala diha mga idol sa atong mga basher nga nagsasabi na ano, mapurol yung ano natin, sanggot, kasi bago pa yung sanggot natin idol. Hindi pa yun tumatalab sa kanyang patalim, kaya hindi pa masyadong tawag nito, hindi pa masyadong matalim, kulang pa sa hasa. Siyempre mga idol, lagyan natin mga idol ng pangpalasa. Isang dakot lang mga idol, pangpalasa nga tungog. Ito oh, pangpalasa mga idol. Ilalagay ko na. Tapos taktak. Lapag mo na dyan. Ito yung sanggot ko mga idol oh. Ano pa to idol, hindi pa na bago pa kasi, hindi pa na ano, hindi pa masyadong matalim. Pero po pag iahit to sa idol sa ano, dito sa bungol, hindi pa masyadong ano, Kulang pa sa talim, mga idol. Pasensyahan nyo na lang kasi bago pa. Ito yung ano, idol, oh. Na. Kita nyo? Pumapatak ng luha sa katas ng tuba. Ito yung palibot, mga idol, oh. Yan. Kita nyo dyan. Sa ubos, mga idol. Kuan, kalsada. Shout out sa labay, mga idol. Ay Ronel. Ah, Jonel. Yan. Ako sa ning ibutang, mga idol. Kining akong sugong kay aron nga mapuno-puno ang nagsod sa atong sugong. Ugma pohon. Ano palibot, mga idol, oh. Selfie kami. Ay, idol. Influence pa si Cowboy, oh. Kindat pa. Sana all. Hi, mga idol, bye bye.
Ano na? Tuloy. Tuloy.
Mga kauban. Ang driver, driver. Tinapok na.
Namalaklak no. Karon siyempre sa ra mo sa ako to.
Kaway-kaway mga farmers. Silvin. Buro.
Hi, mga idol, maayong buntag kanatong tanan. Good morning, Luzon, Visayas at Mindanao. Di na pud taron karong buntaga. Malhin na pud tag baka. Akong baka sa likuran, no. Ayo diri, mga idol, barhinan kay daghan kugon. Unya, daghan salamat, mga idol, sa katong nagsuporta ni sa inyong suporta. Unya, una sa ko karon, mga idol, og pamalhin kay layo-layo man akong ibalhinan sa akong baka. Ay uli ron mananggot na pud ta. Tara, mga idol.